Hello, hello mga katigang, magla-lunch na tayo. <laughs> Ito yung gulay namin. Ito yung ano, may isda kami, ayan, yung isda. Ito yung kain namin, mashed potato. May protein din kami. Eh, beef siguro ito. Ayan. Ewan ko lang kung anong luto mga yan. Ika-caption ko mamaya. Itong sabaw namin, ewan ko. Kasi parang may ano eh, parang may nakita kong, oh, may kabuti. Ayan. Kabuti, ayan. Uong na uong na may ano, may tinipak na baka. <laughs> At saka aking ano, panulak ay patikim ng pinya.
Sinabawan ko mga tuyo.
Tikman ko itong ano, itong may kabuti. Masarap, nalalasa mo yung kabuti. Ito, oo, parang kabuti ng ano, ng Pilipinas. O yan, masarap. Ngayon pa lang na ano, na malalasa mo na parang kabuti ng ano, ng uong bunton. Parang uong bunton ang lasa.
Uong man daw.
Oo, uong bunton eh. Malang lasa eh. Di tayo mababawi sa sabaw. <laughs> Zigo na zigo iya danyo. <laughs> Mantayon. Okay, kainan na. Bye-bye.